Nagpasalamat si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa lahat ng mga Pilipinong lumahok sa eleksyon. Itinuring niyang tagumpay para sa demokrasya ang maayos at mapayapang pagdaraos ng halalan na nagpapakita ng kaayusan, karangalan at pagkakaisa ng sambayanan. Binigyan din ng ating Pangulo na ang naging resulta ng halalan ay sumisimbolo sa kagustuhan ng taong bayan na mamuno ang mga opisyal na may malasakit at handang tumugon sa mga pangunahing suliranin ng bansa gaya ng inflation, kawalan ng trabaho, katiwalian at iba pang pasanin ng ordinaryong Pilipino. Nagpasalamat din siya sa mga sumuporta sa mga pambato ng administrasyon sa ilalim ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas. Bagamat hindi lahat ng kandidato nito ay nanalo. Tiniyak ng Pangulo na magpapatuloy ang kanilang adhikain at misyon para sa pagbabago. Nanawagan din si Pangulong Marcos Jr. ng pagkakaisa at pagtutulungan sa mga bagong halal na opisyal, anumang partido o koalisyon ang kanilang kinabibilangan. Ayon sa kanya, ang pamamahala ay isang kolektibong pananagutan na dapat pagtuunan ng iisa at tapat na layunin ang kapakanan ng nakararami.